柳丁很好吃哦，很甜哦，100块而已哦。哎，香水柠檬。
Ah, CR. Linaw ng camera. Later ulit guys, later.
A few moments later.
Saan tayo ga? Layo pa? Yung? Saan banda?
May trail pa.
Di sasakay pa tayo.
Hindi. Maglalakad. Kailangan ng boat.
Ah, tayo.
Dito.
Taipei. Taipei naman yan. Kailan makaupo tayo para makabidyo ako?
Ayaw ninyo umakyat?
Saan banda?
Hindi kasi nila sa station eh. Sabi nila nasa station. Tol, si Cora nag-ano. <laughs> Wow, nag-comment. <laughs> Ayan nga, oh. Sa akin dito. Pag na lang, tunaw na.
Dito, saan papunta dito?
Maulan pa.
Ha? Malayo? O yan. Okay ba yung suot mo? Kaya ba yung lamig? Dapat ganun yung suot mo kay madam, oo. Oh, mo, oh. Oh, di ba? Kaya ano pa panlamig ito, oh.
Yan. Gala pa more.
Saan, saan?
O, di ba sabi transfer one, baba, ipaakyat train.
Tara, let's go. Tara na, tara na, let's go na. Saan ba yan? Ayan guys, ang pupunta namin, oh. Saan dyan, saan dyan? You are here, saan yung you are here na yan?
Dito na tayo eh.
2.4 kilometers.
Ha? Wala siya sa baba.
Ayan o. Ano, lakarin lang?
1,120 meters, Mount Siking.
Akyat ng train dapat. Wala na tayo.
Ito lang.
Pahingi ng ano.
Jacket. Oo. Ano ba katiloro dito?
Ayun na sinabi, pantalon na yun Ate Lori.
O, para mabawas. Tiloro, sa'yo itong ano?
Ha? Yes?
Itong pantalon.
Yung palda mo tol, hindi ko nadala tol.
Kunin mo yung pantalon. Sa malagay?
Wala dito eh. Alam ko wala dito. Doon sa babaan natin kanina.
Ayan. Ayan. Ganda pala yan, Tilori.
Hindi, walang bus station.
Kasya? Oh.
Airship eh.
Kasi ka? Kasya? Kasi ka? Sa bag. Kasi huwag sa bag. Mabasa yan.
Hayaan mo.
<laughs> Ayun.
Ayan ang gagawin natin.
Yung pamaba mo ga? Di talaban?
Asan daan natin?
This way. Yeah, let's go. Follow the leader. <laughs> Marami naman tayong maliligaw.
Naligaw-ligaw na kami.
Ayan, oh, naligaw na kayo. Ako, dalawa yung pajama ko. Ayan na. Let's go, let's go.
Ay, nako.
Ayan, si Jory Elias asawa ko. Oh, oh. Okay na yan? Hindi na malamig?
Eh, maulan.
Kaya? Oh, okay. Let's go, let's go. Ito na kami, guys.
Dito na ba talaga? Ano ba to? Puro kawayan to.
Tulan lang yan.
Dito ba to?
Oh. Okay, okay, okay. Let's go. Wala kaya. I-off ko yung data ga para maano yung battery ko. What happened to you ga? Kaya na ba yan? Ang lamig? Ito sa ulan guys, oh. Halo? Wala.
Wala kaming dalaw.
Agoy. Kawawa yung nasa ulan ko, walang sombrero. Sobrang lamig guys. Ingat, ingat, ingat. Ga, ingat ga. Ano yan, nabasa na? Ga, sa'yo yung sombrero ga. Kunin mo to. Sombrero.
Umuusok yung daan ng sobrang lamig guys.
Dahil nakasalanan tayo ng dito lugar.
Eto. Saan ba kami pupunta? Marami naman kami maliligaw. Usok. Usok.
Ano na?
Go, go, go.
Ganda na.
Lay, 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 lay. Meron daw, meron daw. Ingat kayo ha.
Baka yung hindi ang bundok na tayo.
Umuusok ang ano. Madulas.
Madulas.
Oh, ayan, pauwi na sila. Nakasurvey na sila. Buti kayo. Kami, papunta pa lang. Ahon kami guys. Ya, ingat ka. Kaya mo. Tumingin sa daan.
Puno-puno na.
Tuno-tuno na.
<laughs>
Hello, peace.
Guys, partida, nakasandal.
<laughs> Tapos nakamanipis na ano. <laughs> Sobrang lamig. Ayan oh. Sobrang lamig. Ganyan. Attorney Jury 1102 vlog. Okay lang kayo? <laughs> Exercise yan.
Akin na tayo, ako na mag-gusto.
Ingat kayo, ingat kayo. Ayan. Kagaya ng face mask, mahirap huminga. Woo! Yung face mask. Imbis na di mapagod. Okay lang kayo? Lamig. Oh.
Wala, ingat ha. Madulas.
Oh. Malamig nga. Okay lang kayo?
Kung minsan yung usapan mo, iba sa
Ano ba to?
Daw.
Hindi natin malalaman kung anong meron dyan.
Pero di ba pinunan? Pero nakalagay nito.
<laughs> Ayan. Kaya pa? Pagod. Paahon kami guys. Medyo madulas. Oh, meron na, meron. Oh, siya, sino?
Tere?
Oh. Ito yung gusto eh.
Hindi ang pinunta ni dito.
Ayan sila.
Pag huminga ha. Pag
Oh.
Ano?
Sobrang lamig ano.
Hindi na malamig, kuya. Nakakapagod. Ganon.
Adventure, adventure. Ano ito guys? Makikita yun sa YouTube guys ha. Ito. Adventure nyo. Bukas ma-upload ko ito bukas.
Malayo pa.
Oh. Mag-shout out muna kayo ng mahal sa buhay nyo ito. Oh. Oh, kayo madam. Oh. Sino yung ano mo madam? Hindi ko na ito ikakat. Ito, mga kasama ko guys. Mga Pinoy kami, Pinoy, Pinoy. Adventure kami. So, nasa taas na kami nako. Sige lang.
Diyan sa Ate Lori dati.
Kaya pa yan sa Tilore. Kaya pa Tilore, rayuma. Maiwan ang may rayuma. Oh. <laughs> Joke lang. Oh.
Mga Pinoy, ganyan daw.
Yan, yan. Yo, yo. Yo. 好，谢谢老板娘。谢谢。哎。哦。哦，好累啊。Andito kami guys sa kataasan guys, oh. Ayan, doon kami galing sa baba. Oh. Ayun, wala, hindi makikita yung baba, oh. Pag na lahat yan. Wala niyo yung mga ano nyo. Oh. Go.
Oh, Jorel, ano ka, oh? Ano sabi mo dito? Oh, pahinga ka muna.
Ano sasabihin ko?
Oh.
Sandal po ako, hindi po ako.
Ano, cameraman pa lang po ako niyan. Ayan, oh. Yan ang inyong lingkod, guys, oh. Naka-sandals. Naka-high heel pa.
Hindi lang sandal, nakasandal lang.
Sinasandal. Oo.
Diba?
Hi, Ken!
<laughs>
Oh!
Ingat ah, ingat ah. Watch the first.
Careful, careful.
Oh. Siking Mountain pala to.
Anong mountain to?
Siking, parang nakita ko doon. Siking. Ito. Oo, may rayuma nito. Si Lorraine, sana. Dandahan lang.
Dahan-dahan lang. Go. Ito ang bundok ng Taiwan. Shout out! Yan guys. Yan guys. Si Monino Franklin guys. FPM TV. Nagbago siya ng kanyang channel name. From Monino Franklin to FPM TV World. Shout out, Dong. Hinihingal ako. Yan kasi. Yangmingshan na yung usapan.
Pinunta natin dati.
Oo, kasi yung amoy, di ba? Yung amoy. Amoy dito. Oo. Amoy dito. Amoy bulkan. Kasi karugtong yan, go. Si Yangmingshan sa Sikong. Nandun sa kabilang bundok, kaya hindi na nag-iisa na yung baho doon, tsaka baho dito, i-exchange lang siya.
Ang niya on!
Ha? Nganong imo kong gibiyaan? Giatay. Nganong imo kong gibiyaan? Gihatag na nako nimo ang tanan. Unsa pa ba imong gusto? Oh, di ba? Tanan nimong gipangayo ako nang gihatag. Uy, kasakit. Sakit diretso. Nganong karon pa man taon ta nagkaila sa usag-usa. Diretso, pababa ka na nga eh. Medyo nag-ano na yung ano eh. Smooth na yung daan eh. Ah. Oo.
Ito namin mataas ba? So, dyan na kayo guys. Good. Oh my God. We have a long trail. Kahit na wala ng snow dyan, kahit ice water na rin sila, okay na lang din. Oh. Naalala ko sa ko pa kami. Hindi ko kayanin. Okay lang sana pagbaba na. Wala pa nga! Akyat ka pa nga doon. Ayan guys. Naura pa. Ayun, nakikita ko na. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. You are here. 0.4 pa lang. Ano isa't kalahati? 1.6 kilometer.
First.
Oh. Oh, ayan.
Ito tayo, ibig sabihin may isang kalahating lakad pa tayo.
Oh, 0.4 kilometers pa lang kami. So, kailangan pa namin yung 1.6 kilometer.
So malapit na. Kahit isang, ibig sabihin, isang kilometer na tayo.
Kung may nakikita kayo doon, guys, na dot, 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 ayan, na puti na yan, yan.
Ito yung bato. Kita nyo guys, yung bato. Umuusok. Tapos nasa wala na makita ang daan. Liwanag na yung camera ko pero malabo na.
Wala na siguro dito.
Yung mata ko malabo na yung paningin pero yung camera ko, malinaw pa sa camera ko. Oh. Mas malinaw pa yung camera ko, sa mata ko.
Ayun na. Nadapa ka? Ha? Nahulog yung jacket? Ah, akala ko. Ingat ha. Ayun na silang ga. Oh, tiga. Okay ka lang dyan. Ayun oh. Tara. Wala. Hindi na kaya ng tuhod. Diyan na lang kayo? Huwag kayo suko. Mga pagsubok lang yan. Oh. Mamaya, sarap na yung mararating natin dyan. Makikita nyo na yung gusto nyo makita. Oh. Tapos isigaw nyo yung pangalan ng ano nyo para ano na. Ga, okay ka lang. Oh, go. Yeah, umuusok yung bato. Ba't umuusok yung bato ga? Ayan oh. May portal pala to. Ay, baho ng uusok guys. Ayan oh. Tabi-tabi po. Pag sumabog, isang bulat. Oh. Sabi ko, dali mo yung timberland ko para di ako makaakyat dito eh. Hindi na rin alam namin guys na makakarating kami dito guys. So, ibig sabihin, naligaw na naman kami. Ngayon, first time din naman makarating dito. So, aalamin natin kung ano meron sa taas talaga. Pero dito guys, ang mga bato guys, umuusok. Oh, oh. Ayan oh. Tuloy ang laban. So, isang kilometro na lang. Ah. Sa totoo lang guys, ang hirap humakbang. Pagbulit ka, basa yung buhok mo. So, ayan yung asawa ko guys, oh. Ayan, alam ko. Pagod talaga ito, ah. Kami nandito na. Kita namin talaga yan. Kaya yung kasama natin. Hindi ko alam, kaya pa ba natin, Lore? Kaya ako na umpisahan ko. Hindi pwedeng hindi ko marating yan. Nakikita sila baba guys. Hindi ko na.
Tol!
Tol! Tutuloy pa kayo?
Tuloy kayo?
Baba kayo?
O sige, pagka ano, baba na kayo ha. Ingat, ingat lang. Hindi sila guys makita sa baba guys, oh. Hindi makita ga, oh. Kumakapal ang pag.
Oo.
Hindi na makita yung ano, oh.